Alam nyo, ngayon lang po ako bumilib kay uh, Senator Bato de la Rosa. Tama po. Tama po yung narinig po ninyo. Ano po? Hmm. Kasi nga po, eh, sa dinami-dami po ng mga isyo, mm, kung saan eh, nakikitaan ko ng mga <laughs> uh, balita itong uh, si uh, Senator Bato de la Rosa, eh, ito lamang po. Ngayon lamang po ako napabilib. Naks talaga ha. O, uh, Senator Bato de la Rosa, ako'y uh, napabilib sa iyo. Uh, ito yung uh, tamang panahon siguro para paniwalaan naman natin siya paminsan-minsan. <laughs> Di ba? Hmm. Pero bago po tayo magpatuloy, eh, maraming maraming salamat nga po pala sa mga dati na at uh, mga bagong subscribers natin dyan. At uh, sa mga hindi pa naman nakasubscribe, eh, pasubscribe naman po. Pakipindot na rin po yung uh, notification bell para lagi po kayong updated sa mga susunod natin mga video. Maraming maraming salamat po.
You are lying! Come again, sir? You are lying!
Abay, malapit na nga po pala ang eleksyon mga kababayan, mga ka-explore. Ano po? At uh, ito nga po yung uh, midterm election natin. Kung saan ang mga kandidato po dito ay uh, <laughs> kanya-kanya na naman pong pagalingan, siyempre. Pagalingan saan? Sa pangungumbinsi, oo, yung uh, pangungumbinsi ba ng ating mga kandidato para dito sa mga botante na kagaya natin. Oo. <laughs> Para sila naman po ay tangkilikin at uh, ilagay sa kani-kanilang mga balota pagdating po ng uh, eleksyon. Uh, at uh, ito nga po, ay nako, mm-mm, magugulat po kayo. Napakaganda po, napakaganda ang uh, naging uh, tips or uh, advice ni uh, Senator Bato de la Rosa. Siya nga pala, si uh, Senator Bato po ay uh, uh, re-electionist. Uh, tumatakbo po siya ulit. Uh, eh, siyempre, eh, gusto niya maging senador ulit eh. Kaya, <laughs> at ito nga po, uh, basahin po natin ang kanyang mga tips or uh, pahayag papaano pumili ng tamang kandidato. Napakagaling ang mga pahayag na ito ni uh, Senator Bato de la Rosa. Papaano daw pumili? Papaano daw tayo pumili? Ayan. Uh, papaano tayo pumili ng mga karapat-dapat na mga pangalan ng mga kandidato para ilagay sa ating mga balota pagdating po ng eleksyon. Ayan. Basahin po natin ha. Ito po. Ito, ito, ito. Okay. Ang sabi po ni uh, Bato, ang power ng taong bayan ay lalabas lang yan sa eleksyon. Ayan. Ito. Mm.
Ngayon, magkakaroon na naman tayo ng eleksyon. Siguruhin ninyo na yung pinipili ninyo magiging miyembro ng House at uh, yung uh, representative ninyo sa Senado ay uh, nagmamahal sa bayan. Hindi nagmamahal sa sariling bulsa. Hindi rin nagmamahal sa sariling kapakanan, sariling interes, kundi ang minamahal dapat ay yung buong bansang Pilipinas. Napakagaling, ano po? Napakagaling po ng mga tinuran po ni uh, Senator Bato de la Rosa. Ngayon, kung uh, ako po ang inyong tatanungin, gaya ng uh, sinabi ko kanina, uulitin ko lamang po. Uh, napakagaling po ng tinuran at uh, mga sinabi po na tips ni uh, Senator Bato de la Rosa para tayo ay mamili ng mga kandidato na maglilingkod sa atin. Ano po? Dapat ganun po tayo mamili. Yung totoong nagmamahal sa bayan at sa mga kababayan. Ngayon, ano po ang masasabi ko po dito? <laughs> Ah, hindi na po ako magbibigay ng mahabang uh, komento pagdating po dito sa binasa natin. Ano? Eh, uulitin ko na lamang po yung sinabi ko kanina na ako po ay napabilib kay Senator Bato de la Rosa. Aaminin ko po, bumilib po ako kay Senator Bato de la Rosa, pero hindi ibig sabihin na iboboto ko siya. Okay, ay tapatan po, tapatan. Napabilib ako sa mga sinabi ni Senator Bato. Pero hindi ko po siya iboboto. Yun lang po ang para sa akin. Eh, <laughs> hanggang doon lang ako. Basta sinabi ko lang yung sa inyo. Totoo, napakaganda kasi ng kanyang mensahe. At ayon eh makatotohanan. Uh, ang problema nga lang, eh, hindi yata para sa kanya o kaya sa mga kandidato yata ng mga Duterte, eh parang uh, wala pong ano, wala pong nag-qualify doon sa sinabi. <laughs> Eto, basahin natin yung ilang mga comments dito. Ah, ito, ito. Ito, nagbabasa lang tayo ng comments. Ayan, oh. Basahin lang natin. Huwag na iboto. Mm, huwag na iboto ang mga senador at kongresista na loyal ay sa Duterte. <laughs> Ang loyal daw ay sa Duterte, hindi po sa bansa. Oh, kita po ninyo. Oh, ito pa. Exactly ba to? Iboboto talaga namin ang mga ganyang senador. Ayaw po namin sa mga pro-China at uh, pro-Duterte. Ayun, mm, kita. <laughs> Ayan o, ito, ito isa pa. Mananalo pa kaya ito? Isang tao lang ang pinagsisilbihan, hindi taong bayan, sayang ang boto. Hmm. Okay, eh, karapatan ng ating mga kababayan, mga ka-explore, na magbigay po ng kanilang uh, komento, obserbasyon, comment, ano, uh, para dito sa naging statement po ni uh, Senator Bato de la Rosa. Tayo naman ay binabasa lang natin ito. Mamaya-maya, pagkatapos tayo magbasa, eh, kayo naman po ang susunod. Bukas po ang ating comment section para sa inyo. Oh, ito, naka, may, may isa dito nakakatawa. Oh. At idugtong pa, wag na wag piliin ang kandidatong iisang tao lamang ang pinagsisilbihan. Dapat taong bayan ang kanyang amo. Yan. Napakaganda ng tinuran ni Paring Romy. Ayan. Tama ka dyan. Dahil uh, sa sinabi mo, maraming maraming salamat. Kaya dapat hindi ka na iboto. <laughs> Dahil ang amo mo dyan ay si Duterte lang. Hmm, kita po ninyo? Napakarami po itong uh, comment na ito. Eh, nakakaano naman basahin lahat. Uh, alam nyo, hindi po ako masyadong magaling magbasa kaya ano, uh, pero pinipilit ko po para sa inyo. Kung sino ang kandidatong nasa puso at isip nyo, eh sige lang. Basta wag nyo lang ipagbili ang boto ninyo. Ito naman. Eh, tama naman, tama naman itong uh, sinabi ng isa. Ito pa, isa. Eh, last na yan ha. Uh, last na yan, uh, Senador Bato. Hindi siya para sa bayan kasi. Kung sa iisang tao lamang, kaya never again. Huwag na nating hayaan makalusot pa yan, <laughs> taksil. Ay nako, Senator Bato, maraming galit sa'yo. Oo, sige, sige. Hmm. Huwag ka mag-alala. Bato, hindi kami boboto ng kagaya mo at kaalyado mo. Higit sa lahat, never kagaya ng amo mo. <laughs> Ay, ito, ito pa. Malinaw ang sinabi ni Bato. Huwag piliin ang mga kakampi ni Duterte. At lalo na ang mga Duterte. Siya na mismo ang may sabi. Ayan. Tama naman. Halos sa uh, ang pinatamaan dito ni Bato de la Rosa ay ang kanyang mga nasa kampo. Ayan. Napakarami po ito mga kababayan, mga ka-explore, pero hindi ko nababasahin lahat. Ang isusunod kong basahin, gusto ko naman yung inyo. Yung inyong mga comment. Ano? Okay, so hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat sa panonood. Mag-comment po kayo para mabasa ko naman kung ano po ang inyong mga saloobin at reaksyon patungkol po dito sa mga sinabi po ni Senator Bato de la Rosa kung papaano tayo mamili ng tamang kandidato para sa darating na twenty twenty-five midterm election. Magandang araw po.
You are lying! Come again, sir? You are lying!